Hello mga kwatsero. Tara na. Tara na, tayo, tayo.
At dahil unang araw ni Baby Hapon mga kwatsero sa pastulan ay ramdam ko talaga na pahirapan ang pag-introduce nito sa kanya. At ganun din sa mama niya. Dahil kailangan pa naming turuan kung saan sila dadaan paakyat sa pastulan.
Me. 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 Flower. Me.
At ayun na nga, nagwala na nga si Flower at tumakbo kung saan saan at hinanap ang kanyang anak. Buti na lang andyan yung kuya ko at inassist kami.
Ayan dong, kasi sige na atras dong. Sige dong, kami na.
Kaso na disgrasya ang kuya ko mga kwatsero, naapakan siya ni Flower at dumugo talaga yung paa niya. Ganyan talaga kabigat ang mga Anglo-Nubian. Malalaki kasi talaga sila. So take two, ito na naman. Kailangan na naman namin silang itawid ulit sa ilog.
Lakad.
Dahil tumawid si Flower pabalik dito sa akin kanina. Kaya ngayon, ibabalik na naman namin sa kabilang sapa.
Tumatay pa si Flower.
At naging successful nga yung pagtawid nila mga kwatsero at nagtuloy-tuloy na nga ito paakyat sa pastulan. Tara, samahan niyo ako sa part two. Bye-bye!